Alright mga kabutingting, so ngayon mayroon naman kaming hakot, uh, mga Makita brand. Marami siya kaya ginabi kami. So let's go, panoorin natin. Ayan, so ngayon hakot na naman kami ng mga power tools. Ayan. Baka last na yan. Ito na yun, ito sa pa. Ito bilas. Bigat yan, Japan yan.
Bigla. Kaya baka mamaya pag wala masyadong hindi naman.
Baka maano.
Daan lang yun. Ah, kamay mo. Signage niya.
Ito pa, bilas sa likod mo. Ayan na lang yung mga cut-off na. Ito, i-forward mo na lang doon yun, no? Para yung mga cut-off dito sa, sa huli. Baka yun na yung last.
Wala ata.
Cut-off na lang daw.
Marami pa? Cut off? Cut off.
Sampo ata.
Sino ka na ba?
Yan, puro makita tayo. Ayan. So, nakakuha naman tayo ng magandang scrap. Ayan. Dami.
Sa, sa, sa akin pwede pa doon ah. Okay na. Yan na lahat.
Isa pa? Pwede pa naman doon. Apat na minute pa.
Sa akin pwede pa doon. Pero maliliit na lang. Sa akin na lang yun.
Bawal pa rin tayo dito.
Kung may maliliit pa, dito mo nilagay. Marami pa ba?
Ito naman natin. Ito ang mga laman to. Ang nahuli siguro to.
So hakot, hakot. Baka hindi ka na pwede magsakay doon. Sa likod, dito ka na lang.
Meron ba kaya? Baka meron pa. Oo.
Basta kasama, isama mo lahat. Ibaling mabigat. Carbon cap, switch. Kaya pa, sige.
Kasya pa?
<laughs> Kasya pa yan.
Dami.
Karga ng isang tulinada to. <laughs> Dami basura. <laughs> Iba. Ayan, so marami tayong hakot. So mga makita ngayon, ayan. Pasa-pasa na lang. Mukhang hindi naman na ba eh. <laughs>
Mino mo.
Doon ka sa babaw to. Ayan. Doon na bilas.
Yan na ilagay sa harap niya.
Baka bawal kay TikTok nakahubad.
Sabi ko, wala na yung walang ayos dito.
Buhay, buhay pa?
Sa sa bahay, ayos ko yan.
<laughs> Yung
Dito maya yan.
Ayan. So, nakakuha naman kami ng ano,
Kilala mo na ako.
mga scrap. Ayan. So, ito, ngayon, puro Makita tayo ngayon.
Boy, pick upin yan maya kuya. Kaya Leo yan.
Ayan.
No.
Yan, magandang kalakal. Ayan.
Ito, ayusin ko yan.
Marami yan, mga mahigit ano yan, dalawang tulinada.
Ay, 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 ay.
Naka-box mo no eh. <laughs> Ano laman nun? Marami rin pala eh, no?
Boy,
Hataw muna tayo ngayon. Kalakal, ayan. Kuha tayo sa isang magandang supplier ng mga ano, scrap, ayan. So ito ko, mga original to. Original Makita. Yun, buffing, cordless drill, drill, blower, grinder, cut off saw, ayan.
Yung mga may terso, may wala ano, kulang-kulang. May terso.
Oo. Kulang yung iba.
Yung tinabi mo kanina na yan. Mo, kumpleto pa.
Sa likod, sa likuran na.
Mahilig ka pa naman sa cordless.
May Ano ba yan? Sa customer man yan?
Kaya to.
Ay, ano sa customer man yan kanina?
Ano yun? Ilang P T yun sa kulay?
Ah, parehas din yung isa doon. Sa shop. Jigsaw. Meron tayo yung pambinta na ganyan eh. Nandun, gawa na.
Butas na ako natin dumating.
Alright, so ayan na. Para makapahinga na.
Ano ito ganun, boy?
So, madami-dami din.
Tingin.
Ayan.
May tingin, no?
Yung pang, pang ano?
Design ko paludo.
Pangguhit.
Ya, design na natin ito paludo mo ya.
Buuin mo yung design ko to.